Maine, may napansin daw kay Miles. Mahal pa rin daw. Miles bakit pinagpawisan sa tanong ni Mayor Jose? Maine at Miles, muling pinakita ang kakulitan sa EB stage. Yan nga ang ating mga pag-uusapan, at mga nangyari din sa Eat Bulaga. Muli ngang pinakita ni Maine ang kanyang kakulitan sa EB stage, February 20, 2024, sa segment na Peraphy, kung saan ay ginaya nga niya ang ginawa ni Singing Queen Anne dito. Matapos nitong ipakita ang hawak nitong card, kung saan ay makikitang ginaya pa nga ito ni Maine at Miles. Pero, hindi pa nga tumigil si Maine dyan, at inulit pa ito ni Maine, habang naglalakad, at ganun din naman, habang umaatras. Kaya naman ay makikita ang nakakatawang reaksyon ni Miles dito, matapos itong gawin at gayahin ni Maine ng ilang ulit. Muli naman nilang ginaya si Singing Queen Anne, pero ang paggalaw naman ng balikat nito. Hanggang sa tila lulutang na nga si Maine dito. Pero, February 21, 2024 naman, Miyerkules, ay muli namang pinahanga ni Maine at Miles ang mga Dabarkads, dahil sa mga ginawa nito, sa segment pa rin na Peraphy. Na kung saan, ay nagpakita naman sila ng kanilang mga singing skills. Ito nga, ay matapos nilang magblending sa kanta naman ni Singing Queen Jean, kung saan ay makikita pa ngang natawa si Miles habang ginagawa ito. Pero, muli naman nilang pinagpatuloy, hanggang sa matapos ang kanta ni Singing Queen Jean. Hanggang sa lumapit na nga si Bossing, at dito na muling makikita ang nakakatawang reaksyon ni Miles dito, at ganun din naman si Maine. Biro pa nga ni Maine dito na, "Kami nagdala Bossing." Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, tila biniro nga ni Maine dito si Miles, na tila mahal pa rin nga daw, pagkatapos ngang mag-perform dito ni Miles, sa segment pa rin na Peraphy, kung saan ay tila nag-interpretative dance siya, at inaction ang kantang Mahal Pa Rin Kita ng Rockstar. Makikita pa nga ang reaksyon dito ni Maine, habang ginagawa ito ni Miles. Hanggang sa nagbiro na nga si Maine dito, at sinabi ang mga salitang, "Taray, mahal pa rin." At tila kinilig pa ito, habang sinasabi kay Miles.
Taray, mahal pa rin.
Kung saan, ay makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Miles, pagkatapos itong sabihin ni Maine. At ang naging reaksyon mismo ni Maine. Dahilan, para hindi nga niya mapansin si Karen, ganun din ang inaabot nito, hanggang sa si Maine ang kumuha ng hawak na card ni Karen, para makapag-perform ito. Na tila, hindi nga niya inaasahan na sasabihin ito ni Maine. Na nangyari nga noong February 17, 2024. Na nagkaroon nga ng iba't ibang reaksyon, na mababasa sa kanilang YouTube livestream, noong February 17, 2024. Samantala, matatandaang, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay may sinabi si Mayor Jose kay Miles, na dahilan para pagpawisan ito noon. Nangyari nga iyan, noong Martes, February 13, 2024. Kung saan ay habang may sinasabi si Mayor Jose, ay nakatingin ito kay Miles. Ito nga, ay habang sinasabi ni Mayor Jose, ang tungkol sa panunuyo, at pagbabalikan. Kung saan ay sinabi nito ang mga salitang, "Ang babae kasi, medyo malambot lang, konting panunuyo, konting pambobola, nagkakabalikan na yan." Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Maine at Riza, matapos itong sabihin ni Mayor, na nakatingin kay Miles. Dagdag pa nga ni Mayor na, "Pag nangako lang, hindi ko na uulitin to promise, I love you, gaganon lang tapos okay na ulit, diba?" Dito nga, ay makikitang muli, ang reaksyon ni Miles, habang sinasabi ito ni Mayor Jose. Kung saan ay nagsalita na nga si Miles dito, at sinabing, "Ganun ba sila?" Dagdag pa nga ni Mayor Jose, na first love daw kaya mahirap iwanan. Tinanong pa nga ito ni Miles sa Sugod Bahay winner, pero bumalik sa kanya ang tanong, at siya na ang tinanong ni Mayor Jose, kung first love ba niya? At sinabing, "Ikaw first love mo ba?" Na kung saan, ay tila umamin nga si Miles, at tila sinabing yes.
Ikaw, first love mo ba?
Sagot pa nga ni Mayor Jose dito, na pala amin si Miles. Na dahil nga dito, ay makikita ang mga nakakatawang reaksyon dito ni Miles at Mayor Jose. Ganun din ang mga EB girls sa studio na sina Maine, Karen at Riza. Hindi pa nga natapos dyan, dahil tinanong pa nga ni JDL si Miles, kung ano ang mensahe nito sa kanya, na mula sa puso. Na makikita pa ngang, tila kinukurot na nito si Mayor Jose. Na hindi nga ito nakasagot kaagad, at makikitang tila pinagpapawisan na.
Nagbiro pa nga si Maine at Bossing dito, dahil pinagpapawisan na nga ito, sa tanong ni JDL. Pero, nagbigay nga ito ng mensahe, pero para naman sa lahat ng nagmamahal, kaya naman ay nag-react dito si Mayor Jose, at sinabing, hindi sa lahat, sa kanya.
Sa lahat ng nagmamahalan.
Hindi sa lahat, sa kanya.
Dahilan, para makita ang reaksyon na ito ni Miles. At shinout out na nga lang ito. Na kung saan, ay makikita ang reaksyon na ito ni Miles, na tila may sinasabi kay Mayor Jose, habang kinukurot din ito. Sabay sabi nga ni Miles na masaya naman siya sa studio. Kaya naman makikita din ang iba't ibang reaksyon dito ng mga netizens, na mababasa sa kanilang YouTube livestream noong February 13, 2024, ganun din sa mismong YouTube video na ito, na nakapost din sa YouTube channel ng Eat Bulaga TVJ. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?